Mga ka-beauty farm, from our house papunta doon sa malaking ilog is malapit-lapit lang po. So, puntahan po natin yung ilog kung gaano kaganda. Let's go! Ayan. So, yan po kaganda ang ilog, mga ka-beauty farm. At saka may nag-ano doon, may nagngingisda yun. Tabing ilog namin dito at mayroong nangingisda. Ayan. Puno ng ano namin, yung butong ba at saka yung kawayan is kailangan kasi yan minsan eh. Para magawain ng bahay, kahit ano. So, ganyan yung mga ka-beauty farm. Kahit ano yung mga tanim-tanim namin dito. May mga gabi, saging, lahat-lahat na. At mayroon din kaming ano dito, yung corn. Yan. Malapit sa ilog. Tsaka dito sa tabing ilog, yan, may nangingisda. Yan. So, may nahuli tayo dito na nangingisda. Yan sa tabing ilog natin, mga ka-beauty farm. At dito naman may mga pako-pako ding makuha. Pero naunahan na po tayo ng ating mga kapitbahay kasi binibenta din nila to. Ayan, daghan nagkuha. <laughs> Naa poy isda. Naa gani isda sa libro, no? <laughs> Ayun, may isda. Ayan, <laughs> may kuha siya, oh. <laughs> Ayun, ano yan, oh. Ayan. Na ano yan siya, natamaan? Yun, oh, isda, oh. Tor? Pero makain yan.
Makain.
Ala, bakit? Kala ko tilapia. Puro yan janitor?
Oo.
Ah, makain pala yan? Ayun pa, oh. Ayun, nagtingala siya. Yan. Yun. Ayan. Ganito kayaman ang ilog ito, mga ka-beauty farm. Maraming isda. Ayan, marami silang kuha, oh. Ayan. Ayan, nandyan pa.
Yun. Ayan, ganito po dito mga ka-beauty farm pag Sunday, may naghahain. Yan, nagsasaing. Diba maganda tingnan dito? Ayan po, nagsasaing po sila. Habang yung iba nangunguha ng isda. Ayan. Yan po ang, yan. So, ganyan ang ilog namin dito. Pinakamalinis at maraming isda. Ayan po. Pag Sunday po, ito po yung kumbaga, kalingawan ba? Ano yan sa Tagalog yan? Enjoyment time. Pastime pagkatapos ng weekends dito sa ilog. Ayan. Ganyan po ka ganda ang ilog namin dito. Ayan. Ganyan. Hanggang doon. Pero ito is surrounding our farm. Kaya makukuhaan ko kaagad kasi malapit lang dito sa farm namin. At inaalagaan po namin itong area na to. So, ganun kalalim po dito. Hanggang dito yon pag tumatawid ka. Kasi hindi to sa ano. At saka doon ang pinaka malalim doon banda. Yun. Doon ang pinaka malalim. So, ganun kaganda ang kalikasan mga ka-beauty farm. At ito, tinatanim po namin to para depensa sa mga lupa na hindi maubos. Ayan. Saka, akyat na po tayo papunta doon sa farm natin. Ayan po. So, tapos na po tayo doon sa maisan natin. Doon. Yung mais natin. Dito naman tayo sa ating mga niyog at saka lansones. At saka yun na ang update sa lansones natin. Ito yung gabi, marami na po iyang bunga. So, yun na po ang update ng lansones natin ngayon. Super ganda. Pati yung mga niyog yan. Ganda. So, yan. Yung mga alaga ko. Yung mga guardian ko. Kahit saan ako nandoon. Yan. So, yan na po mga ka-beauty farm ang overlook ng ating farm at saka sa tabing ilog. Ayan. Ayan po. At yan ang mga niyugan po natin. Ayan.
Yan na po ang paakyat. May rambutan. Saka full ano na to, overcropping, double cropping, kahit ano na, saging, kakao, kape, basta lahat-lahat na, para hindi sayang yung lupa. Ayan. Kaysa maano siya yung maraming damo. Ayun. So yun ang ano natin dito. Super taba talaga yung mga banana natin. At saka dyan na area medyo matubig yan, kaya hindi nilagyan namin ng dike. So nag-successful naman siya. Diba? Para-paraan lang mga ka-beauty farm kung anong mayroon. Hanggang dito yung tanim namin ng lansones. Almost 100 puno tong lansones namin. Kaya pinaghirapan talaga natin para mabuo at maging mapanatiling malinis po. Ito na po ang mga bagong tanim namin na lansones. Yan. So marami-marami na po yung bagong tanim na lansones. Yan po. Yan. Dito sa new area namin. So ganun kabilis magtanim ng lansones kasi parang sa lugar namin yung lansones ang pinakamabilis. Yeah. Wala pa yung isang buwan bago tinanim. So ganun na ang tubo niya, di ba? Ang bilis talaga niya. Ang healthy healthy pa talaga siya. Yan po mga ka-beauty farm. Thank you so much. See you for my next video. Ayan. Yan po ang ating video for today. And thank you, thank you so much. See you for my next video. And God bless us.